Yun, good day mga idol. Yan. So, welcome back sa ating munting vlog. Yan. Usapang RCBC Pulz muna tayo mga idol. Yan, sa mga katanungan natin patungkol sa ating RCBC Pulz account. Yan. Sa mga nagtatanong po kung paano po malaman kung saan makikita po ang inyong loan account number po. Yan. At kung sakali pong hindi nyo po matandaan yung 16-digit loan account number ninyo, kagaya po nito, yan po ay makikita sa outstanding balance ng inyong loan nung kayo po ay nakapag-loan. Mapa-payday man yan o salary loan po. Diyan po makikita sa outstanding balance na yan. So, yan po yung 16-digit number na yan na nasa ibaba ng inyong outstanding balance. Ay yan po yung inyong loan account number. Yan. Na yan po yung gagamitin ninyo para magbayad kung sakali pong meron pa po kayong remaining balance o nagre-reflect na balance sa inyong RCBC loan. Yan. Kung sakali pong natapos na ang inyong salary loan ay magche-check na po yung inyong schedule ng 24 installment. Yan. Pero pag natapos na po yung 24 installment ninyo ay mawawala na po yung outstanding balance na yan. Kaya dapat po ay i-screenshot ninyo para meron na po kayong kopya. Kung sakali pong kayo ay tapos na sa inyong loan at isang linggo na wala pa po kayong lumalabas na offer sa inyong RCBC Pulz. Yan. Isa lang po ang ibig sabihin niyan, maaari pong kayo po ay meron pang naiwang kahit sentabo po na balance ay kailangan po ninyong bayaran. Yan, sa pamamagitan po ng pay bills gamit po ang RCBC Pulz, Paymaya, or GCash. Yan. Pero pinaka-easy po na gagamitin nating pambayad is RCBC Pulz para wala po tayong service charge. Paano nga ba natin ito makikita kung sakaling nakalimutan natin at hindi na po natin kailangan tumawag sa loan service ng RCBC Pulz or RCBC Salary Loan, Loan Service Hotline? Yan. So, tara mga idol, papakita ko sa inyo kung paano yun gagawin. Let's go!
Sa video na to mga idol ay kailangan natin pumunta sa inyong Google. Yan, at i-type ang RCBC online banking. Yan, gamit ang inyong Google browser. Yan. Kailangan nyo lang po ilagin ng inyong RCBC pulz account. Yan. So dito, kailangan mo pong ilagay ang iyong user ID at password. Yan. Sundan nyo lamang po itong video natin mga idol. At medyo maliit yung ating screen kasi nga in-screen record lang natin ito. Yan. Kung sakaling nakalimutan ninyo ang inyong loan account number, dito lang po natin ito makikita sa rcbconlinebanking.com. Kung nabibilisan kayo mga idol ay pwede nyo itong i-post. Yan. So nakikita nyo itong manage account and other transaction mga idol. I-tap nyo lang yung manage my account. Yan. Pag nabuksan nyo po yan, at kailangan nyo i-click yan mga idol, yung manage my account. At ito ngayon ang lalabas mga idol. Yan. So kung napapansin nyo dito sa may bandang gilid mga idol, ay mababasa nyo ang view transaction. Pindutin nyo po yan mga idol para makita natin ang inyong transaction. At kapag napindot nyo na dyan mga idol ay lalabas na ngayon ang inyong transaction history. Yan. So hanapin lang natin yung ating kaltas sa ating salary. Yun po yung nakalagay ay payroll ADA. Yan po. Yan mga idol. At yan, nakikita nyo ang inyong reference number at nakalagay dyan ay ang inyong loan. So yan po mga idol yung ating 16-digit loan account number sa inyong RCBC salary loan man yan or payday loan. Yun. So yun lang mga idol, sana ay nasundan ninyo ang ating munting video at sana ay nakatulong itong video na to. Hanggang sa susunod nating muling pagkikita. Bye bye!